Quarry ng bato.
Manila North Road.
Ano dito? Sison? Ito yung Rosario, tama ba? Rosario nga ba? La Union? La Union?
Di ba? Ah, Rosario.
Meron silang KFC rito, McDonald's, at saka Jollibee. Jollibee. Yan, Jollibee. Dito sa Rosario. La Union. Ay, Dagupan na ba ito? Ah, okay. Akala ko pa na La Union, pero Dagupan na. Ngayon lang ako napunta rito. Ngayon lang ako nakarating. I haven't been here. Hindi pa nga, hindi pa ako nakarating dito. Ngayon lang.
Zambales.
Pangasinan.
Zambales lang talaga. Saka,
Pangasinan, oh. Ayan, oh. Arko niya, oh.
Oo nga, ayan, welcome to Pangasinan.
Welcome to Pangasinan.
Naamoy ko na yung mga ano, mga isda, amoy isda. San Fabian, Pangasinan ito. Hindi pa siya Dagupan. Ewan ko anong mga susunod na ano rito. Mga town. Ganda ng ano, ganda ng highway. Ay, mga asinan daw ito, paggawa ng asin. Galing sa dagat yung mga tubig na yan. So, yung alat, kinukuha para gawin asin. Wala na. So, dapat maraming asin sana sa Pilipinas kasi archipelago tayo eh. Maraming tubig dagat palibot. Diba? Kung bakit nag-aangat pa ang Pilipinas ng asin. Ano, gusto gumawa ng asin. Gumawa ng ba? Marami. Gumawa ng asin. Daming ano ng niyog, oh. Pinagbunutan. Marami din sigurong niyog dito. Ay, ang daming pinagbunutan, no? Ng niyog. Ay, mga stalls sa tabi ng daan. So, nadaanan din namin ang San Fabian. So, mula Rosario, La Union. Tapos ano pa ba yung isang nadaanan natin?
Buluan.
Ah?
Buluan. Ah, hindi ah.
Hindi ah.
Rosario, hindi.
Kalimutan ko na. Sison. Tapos ngayon, nasa San Fabian kami. Medyo traffic at hindi ko alam. Siguro maraming sasakyan dito sa bayan.
So, San Fabian, Dagupan. Malapit na yung Zambales.
Nakita mo,
Ha?
Yung welcome to Bonuan din.
Nakita ko na San Fabian eh. Tatlong bahay yata yung na-record ko.
Yung Bonuan.
Ay, yung Bonuan?
Hindi ko lang alam saan yung
Oo nga, magkakatabi lang sila. Ngayon, magtatanong tayo kung saan yung ano.
Palengke nila.
Magsaysay ba yun?
Ano ba yung pait, yung ano, bangus, ipapa
Ay, Bonuan na to.
Oh, Dasmariñas Street.
Talaga, meron din sila.
Dasma.
O, nasa Dasmariñas na kami. Pangasinan nga lang. Hindi Cavite. So, ang dami nating nadaan ng bayan pala.
Road trip ka na naman.
Yeah. Parang din, ay kasi biruin mo na ang galing tayo ng La Union. So, ibig sabihin, lahat ng bayan sa Pangasinan madadaanan. Yung dito lang sa ano, along the coast. Kasi malaki ang Pangasinan eh.
Ito, Lingayen na to.
Papunta ng ano, ng Baguio. May McDonald's din dito.
MDRRM mo? San Marino, please. Ano to? Ito mga palaisdaan to, eh, oh. Ano? Yan, may mga ano na dyan siguro, suko at saka ano, yung bangus. Ito, Lingayen, Alaminos, Bolinao, Calasiao, Manila. Saan tayo? Ay, may mga talaba sila, oh. Ito, ang daming talaba, oh. Nagtitinda ng mga talaba.
Meron ba dito?
Kaya lang,
Marami din dito.
Marami rin crabs dito.
Marami din dito ng crabs.
Drugs.
Crabs.
Ay, kala ko drugs. Dagupan, Bonuan, Tondaligan, sabi dun sa jeep.
Ito na yung city nila, oh, Dagupan City.
Ay, Dagupan City na to.
Ayun, oh, Universidad de Dagupan.
Oo nga. Ang laki na rin pala nitong Dagupan, no?
Parang Olongapo lang din ito.
Yan. Finally, narating namin ang ano.
Ang Dagupan.
Lalo na ako, ngayon lang ako nakarating dito, eh. Yan, may mall sila rito, Nepo Mall. Marami rin jeep.
Palengke nila.
Tanong ko kaya rito sa driver.
Sir, saan palengke rito? Palengke. Diretso lang?
Sa may crossing dyan ay kanan kayo, diretso lang yun.
Okay. Sige.
May overpass ako.
Overpass.
Sa may crossing kanan.
Laki rin pala itong Dagupan eh, oh.
Olongapo rin, no?
Oo. Matanda ng city to eh, Dagupan eh. Malaki siya. One way lang to. Tingnan mo, ang luwang, ano? Dami sasakyan.
Uy, mga nila ko. Hindi na sa kanila.
Sira yung tubo, oh. Nabutas niya.
Butas niya, tinamaan.
Sus, Maria Joseph.
Baka dyan.
Malayo pa palengke.
Sa may overpass, eh.
Oras. Patay kang bata ka. Laking problema yan. Oo.
Ang laking sayang niyan doon sa tangke niya. Oh,
Bagal pa naman mag-ano rito. Bagal pa naman mag-ayos. Eh, nadali mo, pare ko.
Nagkamali.
Oo.
Ayan, oh, take a picture. Oh, video the
Ito, malapit na rito. Ang laki ng itlog. Laki ng ilog dito.
Downtown City.
Ah. Ganda ng ilog, ang linis ng ilog ah. Linis. Napahanga ako sa ilog na yun ah. Sa Olongapo, ang dumi na ng ilog eh.
Madalas ka ba dito?
Hindi. Hindi na pupunta rito. May ganito lang kasi kaya.
Laking bayan pala nitong Dagupan.
Ayun, ayun, ayun yung overpass.
Ha?
Ayun yung overpass yung sa paglagpas mo na dun sa overpass. Diba? Dito sa e-bike. King of the road daw yun.
Yan ba yung sinasabi, overpass?
Oo. Dito tayo sa e-bike kasi King of the road daw ito eh.
Ang alin?
<laughs> Kaya pag sinundan mo, kinakating niya lahat.
Ah, ito?
Oh, King of the road daw yan eh. Yung e-bike.
E-bike?
Walang lisensya yan, yung mga driver na yan.
Bawal sila dito.
Tingnan mo, walang plaka, walang lisensya yan mga yan. Mga bangus yan eh.
Yan. Ayun, ano, mga bangus na nga yun, oh. May nakita akong bangus doon.
Ayun oh, kariton, isang karton.
Ay, mga bangus, oh. Mga daing. Mahirap po lumabas dito.
May labasan yun.
Kaya labas na nga ako, ah. Dami isda rito sa ano, Dagupan. Para number one na ano, producer sila ng ano, mga isda.
Mangkato ka kuno, mangkato, puta ka mo. Ngayon, mangkato ka kuno, mangkato mo. Si Pili, ah, si Pili, hindi tera. Sapsap ka to. Kala na inte, Kuya Bango.
Wala.